Bago natin ipagpatuloy ang kwentong pag-ibig ni Kiko, kung bago ka sa channel na to, huwag kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel ng Frontline TV. Maraming salamat po. Habang kausap ni Isidro si Nika ay biglang nag-ring ang cellphone ni Nika. Nang tingnan niya kung sino ang tumatawag ay bigla siyang nataranta. Si Kiko pala ang tumatawag. Imbis na sagutin ni Nika ang tawag ay kinansel niya ito sapagkat sinabihan siya ni Isidro na hindi sagutin ito. Ang pagkansela ni Nika sa tawag ni Kiko ay siya namang ipinagtaka ni Kiko kung bakit di sinagot ni Nika ang tawag niya. Dati kasi kahit anong busy ni Nika ay nagagawa nitong sagutin ang mga tawag niya. Siguro ay sobrang busy na ngayon si Nika, sabi ni Kiko sa sarili. Ang hindi alam ni Kiko na mayroon na palang relasyon sa kanyang girlfriend ang kanyang kaibigan na si Isidro. Minsan nga, nang nag-video call si Nika at Kiko ay naroon din si Isidro sa bahay ni Nika. Pero walang kahit anong pagdududa kay Nika at Isidro ang makikita sa mukha ni Kiko. Tumagal pa ng tumagal ang paglilihim ni Isidro at Nika sa kanilang relasyon. At talagang walang kamalay-malay si Kiko sa lihim na relasyon ng dalawa. At unti-unti nang nawala ang nararamdaman ni Nika kay Kiko. Dumating ang araw na nakukonsensya na si Nika sa ginawang paglilihim kay Kiko ng kanilang relasyon ni Isidro. Nang nag-video call na sina Kiko at Nika ay agad naman sinabi ng dalaga na makikipaghiwalay na siya kay Kiko. Tinanong naman agad ni Kiko kay Nika ang dahilan ng pakikipaghiwalay nito sa kanya. Ngunit walang naisagot ang dalaga at biglang kinansel ang kanilang video call. Tila hindi matanggap ni Kiko ang pakikipaghiwalay ni Nika sa kanya sapagkat hindi niya alam ang totoong dahilan kung bakit nakipaghiwalay ito sa kanya. Nasabi na lang ni Kiko sa sarili na baka mas priority siguro ngayon ni Nika ang kanyang pamilya, lalo na't may mga kapatid pa siyang nag-aaral. Sa halip na magmukmok ay ibinubuhos na lang ni Kiko ang sarili sa trabaho.
Samantala, patuloy pa din ang relasyon ni Nika sa kaibigan ni Kiko na si Isidro. At hanggang ngayon ay hindi pa rin alam ni Kiko ang relasyon ng dalawa. Patuloy pa din ang kamustahan ni Kiko at Isidro sa video call kahit na lihim na ginawa nito ang jowa niya. Para bang wala siyang kasalanan na ginawa kay Kiko at patuloy pa din tumatanggap ng pinapadalang package mula kay Kiko. Dumating ang araw na uuwi na si Kiko sa kanyang bayan dahil tapos na ang kontrata nito sa ibang bansa. Wala siyang pinagsabihan na uuwi na siya sa kanyang bayan dahil nais niyang sorpresahin ang kanyang pamilya, pati na rin sina Nika at ang kaibigan niyang si Isidro.